Patungan. Hello po, mga kalingap, shout out po. Kuha ko ng patong. Kanino ito, Easy? Ayan, patungan natin to. Ay, natumba. Hello po, mga kalingap, magandang araw po sa inyo lahat. Tagilid. Ayusin lang po muna natin saglit itong ating camera. Shout out po sa inyo lahat po. Nandito tayo ngayon, guys, sa Jackson Rabbi Resort para sa isang napaka gandang vlogs, napakagandang vlogs at mga aabangan po na vlog po, mga kalingap. Kaabang-abang po yung ating vlog dito ngayon, mga kalingap. Shoutout po Ma'am Susan Vergara, Maria Consuelo Quizon, Ma'am Monet, Ma'am Glenda, Ma'am Perla, Julian Aberlo, shoutout po sa inyo. Ma'am Lizelle Abarrientos po. Ma'am Elizabeth Villegas, shoutout po sa inyo. Ma'am Telma de los Santos, Ma'am Bona, Ma'am Destriza, Ma'am Ray, Ma'am Bebe Labs, Ma'am Perla Clemente, Ma'am Annalie, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa inyo, mga kalingap, magandang gabi po. Salamat po pala, mga kalingap, sa mga nag-mine po ng Bash Cosmetics, sa mga nag-order, thank you so much po. Mga Bash Cosmetics po, thank you so much po. Bobby 16, shoutout po sa inyo. Mary Malvar, shoutout po. Ma'am Zinaida De Leon, shoutout po sa inyo. Marina Romano, shoutout po. Telma Mapusaw, shoutout po. Ma'am Raquel Abinal, shoutout po sa inyo. Salamat po, like and share po ng ating live, guys. Marami po tayong kasama ngayon, guys. Abangan nyo po ito sa second channel po ni Kalingap Rab. Ipadala ko pala sa iyo ang bayad ko, sabi ng Susan Vergara. Ay, sige po, ma'am. Bag po ba ni Carla yung nasa likod? Ay, siya, kay Carla yan? Ay, yes po, kay Carla po yan. Kasama po natin si Carla ngayon, guys. Sila Rose Ann, mga Kalingap Angels po, kasama po natin ngayon. Abangan niyo po ito, mga Kalingap, sa second channel, Rab Matubang Vlogs. Thank you so much po, Ma'am Sherns. Shoutout po, Ma'am Amani Amani. Shoutout po sa inyo. Kay Tita from Moscow and Doc, ano nga yun, Easy? A blessed Sunday evening, Kalingap Ian. Familiar yung shoulder bag sa likod yun, oh, Perla Clemente. <laughs> Grabe kayo, guys, ano? Alam nyo, guys, ano? Nandito po ngayon, mga Kalingap, sila Papa Joms. Jomcar, andito, guys, ang Jomcar.
Comment mo, share.
Salamat po, Ma'am Earns. Siya po ang ano natin, sponsor ng venue para sa for today's vlog. Shoutout po, Ma'am Earns, kung nanonood ka man.
Maria Fe Patriarca, shoutout po dyan sa Aklan. <coughs> Miss ko na si Eden at Pong Kuya. Wala po, busy po si Eden. Si Eden po, yung pinagdutihan po ni Eden na hospital is napakalayo po dito. So, in-invite po natin si Eden pero hindi niya na daw po kaya. Pagod na pagod na daw po talaga siya. And syempre po, sobrang toxic po ng ano, ng environment sa hospital. Kaya ganun po, mga kalingap. Ma'am Sheena Jomcars, CFL, shoutout po. Tita from Moscow and Foklin Adams. Ah, yes, Foklin Adams. Salamat po, Ma'am Foklin Adams. Doclin Adams, sabi ni Joms kanina. Tita from Moscow and Doclin Adams. Shout out po. Foklin Adams. Kuya Ian, may live kayo ng lip serum? Wala po kami live ng lip serum ngayon. Pero salamat po sa mga nag-mine. Pwede na po kayo mag-mine ulit po, mga kalingap. Hindi po kayo magma-mine, mag-order po sa FB page ng Bash Cosmetics. And please lang po, mga kalingap, please be kind po, mga kalingap. Huwag po nating sungitan po yung ating mga nagre-reply. Kasi ang nagre-reply po ay si Carla at si Ma'am Emmy. Siyempre naman guys, siyempre, nagre-reply si Carla. First time niya po yan. At kung ano-ano pa po yung mga dinedemand ninyo. Akala nyo naman po napakalaking business namin. Ang daming dinedemand ng iba guys, kung ano-ano, hanapan mo pa ng, "Oy, dapat ganto ha, sa sunod dapat ganto kayo, dapat may invoice kayo na ganto, ganto dapat. Ganto ang gawin nyo." Guys, first time po nilang mag-business silang dalawa. First time po nilang dalawa na dito sa ano na to, gantong klaseng ano, business guys. <clears throat> Kaya guys, Ma'am Sharon Stevie, shoutout, nanonood po. Ang dami po kami dito magkakasama, salamat po. And ulitin ko lang po guys, please be respectful po sa pagchat-chat po sa Bash Cosmetics. Siyempre po, wag po nating, sana po wag po nating ano, mag-demand and magsungit po kasi ang nagre-reply po dyan ay buntis at syempre si Carla din po. And syempre po, ano, tayo minsan mag-reply din tayo. Pero sila po talaga ang nagre-reply, mga kalingap. And kapag very kind at very, very mabait yung kausap ni Carla is talaga nagvo-voice message pa siya para dun sa kanyang mga customers. Kaya salamat po sa mga ano, mga polite dyan. Doclin Adams, salamat po Ma'am Doclin Adams ulit dito sa Food and Tita Moscow. Shout out po. Team Kurot tayo, Tita Moscow and Doclin Adams. Ay, salamat po Ma'am Ernst. Hi, Kalingap Ian. Ang EDC nandyan din po ba? Sorry po, wala pong EDC guys. Pero next week po, alam ko busy na po sila eh kasi magpa-practice na po ng para sa ano, debut. Debut po ni Viancy. Grabe, ang bilis ng panahon, no? Doclin Adams. Ay, salamat po sa mga nag-ano. Kailan po ang shoot ng part 94 po? Sabi ng sa'yo. Hindi ko pa po alam po. <coughs> Tayo guys, ang pinakaalam po natin is yung sa second channel guys. Ano? <clears throat> Natuloy po ang aming swimming guys. Overnight po kami ngayon. Magkakasama po kami. And kung familiar kayo sa bag na yan, kilala niyo na siya.
Nandito daw si Joy.
Si Joy po, hindi po nakapunta si Joy. Pares po sila nagjo-duty po ni Eden, yung mga nurse natin doon. Is napaka-busy po. Jump Car fans from Malita, Davao Occidental. Shout out Kalingap Ian. Hi to Ma'am M. Salamat po, Pamela Nunez. Ma'am Gwen Aleo, shout out po. Isa din po sa mga nag-mine. Kalingap Ian, HM po ang shipping fee sa Manila. 50 pesos lang po ang shipping fee po ng Bash Cosmetics. Thank you so much po sa mga nag-mine. Kuya Ian, live si Kuya Bal. Ay, live po si Kuya Bal? Nasaktuhan po natin ano, na live po si Kuya Bal. Ano pa po kasi, 8 to 9 po. Sige po mga kalingap, pa-check daw easy kung live si Kuya Bal. Salamat po guys sa nagpaalam po na live si Kuya Bal. Tayo po ay mag-out na rin. Lipat po tayong lahat sa live po ni Kuya Bal. Siguro po, radyo lang, ano, patingin daw ng ano, live ni Kuya Bal. Pero kasi guys, nasa oras pa kasi guys eh. Lipat muna tayo kay Kuya Bal guys. Syempre respect natin yan kay Kuya Bal. Lipat po tayo kay Kuya Bal po muna mga kalingap. Pakinggan natin kasi meron siya atang i-announce eh. Nasa radyo po siya. And about siguro ito sa mga ano, nangyayari ngayong issue. Pakinggan po natin si Kuya Bal. And unawain natin mabuti kung ano ang kanyang sasabihin guys. Ano? Salamat po sa inyo lahat guys. God bless you all po. Saludo ako sa inyo lahat guys. Salamat.